Magandang tanghali po sa inyo mga kaibigan. So, ito na po yung mga baka. Oh, nagsiuwian po sila mga kaibigan. Ayan, nandiyan po sila sa likod. Oh, pag ganito pong tanghali, nandito sila sa mga ilalim ng punong kahoy para po kumain mga kaibigan ng balat ng mais na dala ko at saka ano, itong bunga ng akasya. Ayan mga kaibigan. So, yan po yung paborito kong anuhan ng mga baka kapag tanghali. So dito po sila madalas magpahinga sa ilalim ng punong akasya. Yan po sila mga kaibigan. Naghanay po sila mga kaibigan. Mainit dun sa ano, sa kabukiran, kaya pagtanghali nandito sila sa ilalim ng puno ng akasya. Ayan. Shout out po sa lahat ng mga sumusuporta kay Torong Gala at walang sawang nanonood ng aking mga video. Maraming maraming po salamat sa inyong lahat. God bless po. Kaibigan, masaya po silang kumakain ng balat ng mais. O kahit papaano ay nagawa natin ng paraan ngayong linggo na makakuha tayo ng balat ng mais mga kaibigan. Po mga kaibigan, at ang ganadong ganado yung itong aking mga baka sa pagkain ng mais. At ito nga po mga kaibigan ay pangalawa ko nang bigay sa kanya. Kaibigan, masaya po silang kumakain ng balat ng mais. O kahit papaano ay nagawa natin ng paraan ngayong linggo na makakuha tayo ng balat ng mais mga kaibigan. Po mga kaibigan, at ang ganadong ganado yung itong aking mga baka sa pagkain ng mais. At ito nga po mga kaibigan ay pangalawa ko nang bigay sa kanya. Kaibigan, masaya po silang kumakain ng balat ng mais. O kahit papaano ay nagawa natin ng paraan ngayong linggo na makakuha tayo ng balat ng mais mga kaibigan. Maraming maraming po salamat sa inyong lahat mga kaibigan at hanggang sa sunod pong video. God bless po sa inyong lahat. Bye bye!